Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, share, and subscribe, and hit that notification bell para updated ka sa ating mga contents. So, in this video, sa araw na ito, itatalakay natin ang twenty percent interest income tax sa bank deposit. So, sino ang mga nag-impose nito? Ano ang mga misconception natin tungkol sa usaping ito? Ano ang example computation sa twenty percent on interest income tax? So, based on the report sa Inquirer dot net, according to Castro, further said that the twenty percent tax on the interest earning from bank deposit is not new and has been in place since nineteen ninety-eight. So, ano ang ibig sabihin nito? So, since nineteen ninety-eight, nandito na si twenty percent tax on interest earnings sa bank. Hindi na ito bago sa atin. Isa sa mga kumakalat na fake news sa online ngayon ay yung imposing twenty percent sa bank account savings natin, which is mali po talaga. So, according to the Inquirer dot net, no, uh, sabi ng Malacanang, no, clarifying the tax applies only to the interest earned, not the total amount in the account. So, ano ang ibig sabihin nito? So, ibig lang sabihin yan, ang kinita natin sa pag-deposit ng pera, yun lang ang patawan ng twenty percent tax, no, according to the Malacanang Palace. So, for example, may deposit ka na one hundred thousand whole year at may interest rate ito na one percent. So, ayan, kikita ka ng one thousand sa whole year mo. So, sa interest mo na one thousand, so, i-times natin yan ng twenty percent. So, may tax tayo na twenty percent equals two hundred. So, may minus tayo na two hundred. So, meaning, two hundred minus one thousand is equivalent to eight hundred. So, ang kikitain natin sa buong taon is eight hundred instead of one thousand pesos. Thank you everyone and God bless. So, hopefully, uh, you will like, share, and subscribe my YouTube channel kung nakatulong ito sa inyo. At mag-iingat kayo palagi. So, goodbye and God bless sa ating lahat.